So, ang pinaka-biggest challenge dito sa car industry, syempre yung mga car syndicate na handang gumawa ng kasamaan o panloloko para kumita ng pera.
Mm. Yan, oo, grabe yan, ah. Mm.
So ito yung mga tao na gumagamit ng mga artista o mga peking credentials para magpa-approve. Then once na nakuha nila yung sasakyan, ay binibenta nila to ng fully paid. So pinapagawa nila ng mga peking dokumento para ibenta nila ng fully paid sa mga inosenteng tao.
So ibig sabihin pala, hindi pa 'to bayad. Ang nangyari, pineke nila yung papel, parang talon, talon bang tawag dito, term?
Mm. Yes, through financing kasi sir.
Mm.
So dito sa M-Cars, nag-o-offer kami ng rent to own. So magda-down payment lang sila, then meron siyang month- monthly amortization.
Okey. Mm.
So yung mga car syndicate na nakaengkwentro ko is kumuha sa akin ng hulugang sasakyan, then ah, naghulog lang sila mga one to two months and then nawala na yung sasakyan.
Oh.
So ayun yung mga taong car syndicate, pero yun nga, da- kahit ganun yung ginawa nila, ah, sa awa ng Diyos ay nag- nagkaroon ako ng opportunity para mag, ah, ma-adapt sa P N P A. So proud member ako ng P N P A, ah, tagapagpatupad class of nineteen ninety-two. So yun nga, ah, dahil sa na-adapt ako ng P N P A, nagkaroon ako ng kakampi para tugisin yung mga car syndicate na ito.
Mm.
So yun, ah, syempre meron naman sa aming record dyan, sino yung picture, ano yung picture niyan, ano yung credential na sinend sa amin. And then, ah, finorward ko lang sa mga contact natin sa P N P, sa H P G, C I D G, and sa N B I.
Mm.
So yun, ah, ako yung nagbabato sa kanilang lead, and then, ah, marami na rin akong sindikato na nahuli. So in Mm-hmm.
Ayun, oo. Pero delikado 'to, ah, Sir, ah, Sir Jed, 'di ba?
Yes.
Hindi biro 'tong ganito na babanggain mo sila or i-expose mo sila kasi sometimes hindi natin malalaman kung saan sila manggagaling kasi ang mahirap nun, ah, hindi mo sila kilala pero ikaw kilala ka nila, pa something like that, oo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yes, sir. So yun, ah, d- dahil nga sa ginawa ko yun, dumami yung death threat sa akin.
Hmm.
So marami sa akin nagpapadala ng mga death threats, mga picture ko na may bala yung ano, litrato ko.
So piece of parang yung mga nasa pelikula 'no, na parang dating ikaw ay nagnenegosyo ka lang ng, ng maayos pero dahil, ah, kinukontra mo sila o ine-expose mo sila, na which is yun naman talaga dapat, ikaw pa ngayon yung nalagay sa alanganin, parang may ganong, ah, sitwasyon, no?
Yes. So tinatakot nila ako siguro para huminto ako sa ginagawa ko. Pero syempre, meron tayong integrity at mas lalo tayong, ah, hindi natatakot sa kanila dahil alam natin na yung negosyo natin is in good faith at yung, ah, negosyo natin is pagtulong sa mga Pilipino.
Oo. Tama.